Ay, Lord. Okay. May isang oras na kami, walang ano, walang booking. Ano ba yun? Kaya mga kasamahan ko doon, oh. Oh. Sa likod. Mahigit isang oras na din, wala pang booking. Ako, mahigit na rin. Ano ba nangyayari sa... Grabe. Ilang oras na kami naghihintay dito, wala naman nadating booking. Ano na yun, ha? Araneta Cubao na yun, dapat mayroon. Piling-pili na yata yung bibigyan nyo. <laughs> Talaga, oh. May isang oras na ako rito, ah. Hindi, alas dos ako nag-umpisa eh. Nakakatamad na pag ganito, ah. Asahan ka dun sa ano mo, may booking, ay marami kang maiuwi, wala. Naka-auto exit na ako.